Welcome to RNDY Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ito ang A-10 Thunderbolt II, isang tank buster. Isa itong eroplanong pangsuporta sa malapitang labanan na dinisenyo upang wasakin ang lahat ng nasa harapan nito sa larangan ng digmaan. Narito ang GAU AA-8/A Avenger, isang 30mm 7-barrel Gatling gun na kayang magpaputok ng 3,900 bala kada minuto gamit ang armor-piercing depleted uranium o high explosive incendiary rounds. Sa pamamagitan ng mga balang ito, nailigtas ng A-10 ang libu-libong sundalong Amerikano sa iba't ibang panig ng mundo, isang tunay na bayani ng Amerika. Ngunit ngayon, kailangang iligtas ang bayani. Ang A-10, isang eroplano na itinayo palibot sa kanyang baril. Upang maunawaan kung bakit, kailangang maunawaan muna ang eroplano mismo. Ang A-10 ay itinayo sa paligid ng kanyang baril, hindi ang kabaligtaran. Kaya naman, hindi ito isang simpleng eroplanong may malakas na baril, kundi isang napakalakas na baril na may pakpak. Ito lang ang nag-iisang eroplanong Amerikano sa kasaysayan na itinayo sa ganitong paraan. Hindi tulad ng ibang eroplanong pandigma na nakatuon sa bilis, abot ng lipad o liksi sa ere, ang A-10 ay idinisenyo para sa matinding kontrol. Kayang bumagal, lumutang sa isang lugar, lumipad sa mababang altitude at harapin ang mga kalaban bago sila tuluyang burahin sa pamamagitan ng libu-libong bala sa loob lamang ng ilang segundo. Walang ibang eroplanong kayang gawin ito ng kasinghusay ng A-10. Paano nabuo ang A-10? Ang pangangailangan para sa A-10 ay lumitaw noong digmaang Vietnam, 1955 hanggang 1975, kung saan kailangang burahin ng US ang linya ng mga kaaway sa lupa. Noong una, ginamit ang mga multi-role fighters tulad ng F-4 na Phantom at F-100 na Super Sabre para sa ground attack, ngunit hindi sila epektibo. Hindi sila idinisenyo para sa mabagal at mababang paglipad na kinakailangan sa pagsuporta sa mga tropa sa lupa at madali rin silang targetin ng mga kalabang sundalo. Samantalang ang A-10 kayang tiisin ang matinding putok mula sa lupa, kayang lumipad ng A-10 kahit isang makina, kalahati ng pakpak o isang elevator nito ang matanggal sa labanan. Isang halimbawa nito ang insidente noong 2003 kung saan tinamaan ng surface-to-air missile ang eroplanong lumilipad ni Colonel Tim Campbell. Kahit na nagtamo ito ng matinding pinsala, nagawa pa rin niyang lumipad pabalik sa base sa loob ng isang oras. Mula pa noong Gulf War noong 1990 napatunayan ng A-10 ang husay nito. Sa labanan, 132 A-10 ang ipinadala, lumipad sa 8,100 sorties at naglunsad ng 90% ng AGM-65 Maverick missiles. Ang resulta, isang napakataas na mission-capable rate na 95.7%. Dahil dito, patuloy na nagamit ang A-10 sa mga sumunod na labanan sa Bosnia, Kosovo, Afghanistan, Pakistan, Iraq, Libya at iba pa. Sa bawat labanang ito, pinatunayan ng A-10 na walang kapantay pagdating sa close air support. Ano-ano nga ba ang armas ng A-10? Bagaman kilala ang A-10 sa kanyang napakalakas na Gatling gun, hindi lang ito ang sandatang gamit nito. Mayroon din itong AGM-65 Maverick Air-to-Surface Missiles, Cluster Bombs, Hydra 70 Rockets GPS at laser-guided bombs tulad ng GBU-39 Small Diameter Bomb at Paveway Series AIM-9 Sidewinder Air-to-Air Missiles. Para sa depensa, mayroon itong 1,200 libra ng titanium armor na tinatawag na titanium bathtub na pinoprotektahan ang piloto mula sa shrapnel at bala. Mayroon din itong redundant hydraulic flight system at isang manual backup system, kaya kahit matamaan ang hydrauliko nito, mananatili pa rin itong lumilipad. Sa kabila ng lahat ng tagumpay ng A-10, itinuturing na ito ng US Air Force bilang isang lumang sasakyang panghimpapawid. Noong 2024, 39 A-10 ang ipinadala sa Boneyard sa Arizona, isang lugar kung saan iniiwan ang mga retiradong sasakyang panghimpapawid. Sa kabila nito, marami ang kumukwestiyon sa desisyong ito. Wala pa ring bagong eroplanong idinisenyo mula sa simula para sa close air support. Ang pinakamalapit dito ay ang F-35 Lightning II, ngunit alam na natin na hindi ganoon kaepektibo ang multi-role fighters sa close air support. Dahil dito, marami ang nananawagan na huwag iretiro ang A-10 kundi i-upgrade ito. Sa kasalukuyan, nasa mahigit 280 A-10 pa rin ang nasa serbisyo. Upang manatili itong epektibo sa makabagong digmaan, isinagawa ang malawakang pag-upgrade sa A-10 sa pamamagitan ng sunod-sunod na suites ng mga bagong teknolohiya. Suite 8, paglalagay ng V2 Lightweight Airborne Recovery System para sa mas mabilis na komunikasyon, pag-upgrade ng Advanced Precision Kill Weapon System APKWS rockets na 4 na beses na mas mabilis i-reload kaysa sa dati. Suite 9, pag-upgrade ng Situational Awareness Pod para sa mas mabilis na pagtukoy ng mga posisyon ng tropa, pag-upgrade ng kakayahang tumarget ng 6 na kalaban ng sabay-sabay gamit ang precision-guided munitions. Suite 10, paglagay ng smart bomb integrasyon gamit ang JDAM, Joint Direct Attack Munitions, pagdagdag ng synthetic aperture radar pod para sa mas eksaktong pag-target, pag-upgrade ng bagong pakpak mula sa Boeing na nagkakahalaga ng 1 bilyon at 100 milyon dolyar, Suite 11, pag-upgrade ng digital cockpit na may high-resolution multi-function color display, paglalagay ng jam-resistant GPS, pag-upgrade ng tatlong dimensyong surround sound system para sa mas mahusay na situational awareness. Sa kabila ng mga pagsisikap na i-upgrade ito, nananatiling hindi tiyak ang hinaharap ng A-10 sa panahong unti-unting pinapalitan ng drones, hypersonic missiles at laser weapons ang tradisyonal na eroplanong pandigma. May mga nagsasabing hindi na akma ang A-10 sa makabagong digmaan. Ngunit sa ngayon, habang patuloy itong ginagamit at ini-upgrade, patuloy rin nitong pinapatunayan na hindi ito isang relic ng nakaraan, kundi isang mandirigmang handang lumaban para sa hinaharap. Bago tayo magtapos, ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Danilo Colibao, Jun Suwaib, Rogelio Marconi, Eli Ramo, John Lawrence Dahuya, Smavlugach, Adonis Custodio, Salvador C8N, Fridi Atole, Richard Biderio, Sherwin Manangan at sa lahat ng tropa. Muli, maraming salamat po mga idolo sa inyong panunood at suporta. Kita-kita po tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.